And mga kitsay, papunta nga kami mag-dinner sa labas kasama sila amo. And then, alam nyo ba mga kitsay, sinusulit ko talaga ang pag-video ko kapag lumalabas kami nila amo. Kasi ito mga kitsay, yung hindi ko na-experience doon sa una kong abroad sa Malaysia. Yung sinama ako ng amo ko sa labas and then sumama talaga ako. Pero kumain sila sa labas sa restaurant and then ako naman nasa labas ako ng restaurant. Para akong aso doon na nag-aantay ako ng pagkain na ibibigay nila sa akin pero wala silang binigay sa akin. Kahit tubig man lang bigyan ako or kape para lang masabi na sumama talaga ako pero wala. Antayin ko silang matapos kumain, antayin ko silang matapos lahat-lahat and then uuwi kami sabay-sabay. Sobra ang mga naranasan ko sa una at pangalawa kong pag-a-abroad pero hindi pa din ako sumuko doon dahil may pangarap ako mga kitsay. Pangarap ko para sa anak ko, hindi para sa sarili ko. Kaya nagpatuloy pa din ako sa pag-a-abroad ko kahit doon ako na-trauma sa pag-a-abroad pero hindi pa din ako sumuko doon mga kitsay at hindi pa doon natatapos ang kwento kasi 9 months ako doon mga kitsay, naka-apat na employer ako. Oo, apat na employer ako sa 9 months na yun mga kitsay. Binenta ako ng binenta ng binenta ng binenta ng agency ko kasi yung in-applyan ko doon sa Pilipinas is fly now, pay later. So ibig sabihin nun is hindi ako nagbayad kahit sa agency, kahit sa pagkuha ko ng passport ko is sagot ng agency. So yun ang consequence pala kapag hindi ka pinalad sa bansa na pupuntahan mo tapos fly now, pay later yung in-applyan mo sa Pilipinas. Parang hindi ka tatantanan ng agency mo sa ibang bansa hanggat hindi mo nababayaran yung hiram mo or ginamit mo na pera na pumunta dun sa bansang pupuntahan mo. Wala kasi akong ka-idea-idea nun mga kitses kasi hindi pa uso noon yung mga vlogger, mga alam mo yung nagsishare ng buhay ng OFW. Ang nagsishare lang doon is mga OFW na ang gaganda ng mga picture, yung mga kinakain, ang puputi nila, ang gaganda nila. Alam mo yung parang doon ako na engganyo na mag-abroad na din ako and then gusto ko na din noon na magkabahay. Kaya yun, hindi pa nga alam ng magulang ko na mag-a-abroad ako, nag-a-apply ako. Nung mag-flight lang ako noon na kinabukasan is flight ko, doon lang nalaman ng magulang ko. Kaya ayun talaga, wala akong ka-idea-idea noon. Tapos hindi ko alam kung ano yung mga gagawin kung nandoon ka sa problema na ganun, maabutan mo sa ibang bansa, ganun. So wala talaga akong ka-idea. Saka hindi pa uso sa akin ang cellphone noon, hindi ako mahilig mag-Facebook. At saka nung dumating ako doon, kinuha yung dalawang cellphone ko, bawal talaga ako mag-cellphone. Alam mo yung doon ko talaga naranasan lahat ng hirap na oh, hindi ka pwedeng gumamit ng cellphone, hindi ka pwedeng umupo sa sofa nila, hindi ka pwedeng kumuha ng pagkain sa ref nila. Ang dami kong naranasan na paghihirap doon mga kitsay. Kaya sobrang pasasalamat ko kay Lord at saka kay Sir Erwin Tulfo na tinulungan nila ako na makauwi ng Pilipinas. Yes, tama po yung narinig niyo. Si Sir Erwin Tulfo po yung tumulong sa akin na makauwi ako ng Pilipinas. Dahil kinuha ng agency ang maleta ko, mga gamit ko, passport ko. Kaya ang gamit ko na umuwi ng Pilipinas is travel document dahil sa tulong ni Sir Erwin Tulfo. Kaya ko sinishare ang experience ko mga kitsay para sa mga hindi pinalad or na-terminate dito or hindi pinalad sa ibang bansa. Huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil darating din ang swerte para sa atin. Hindi tayo Bibigyan ni Lord ng isang pagsubok na hindi natin makakayanan o malalagpasan. Kaya tiwala lang, mga kidsay, magpatuloy tayo sa ating pangarap, samahan natin ng dasal at aksyon. Ayan, mga kidsay. Oh, kaya ano pang inaantay mo? Galaw-galaw din pag may time, uy, para matupad ang pangarap mo para sa sarili mo at para sa pamilya mo.